Paulo Avelino at Kim Chiu lantaran na ang relasyon sa social media. Nang dahil sa interaction nila sa Twitter, nalaman tuloy ng mga fans na si Paulo ang pumili ng damit ni Kim para sa kanilang launch movie na My Love Will Disappear. Nagsimula ito nung nagpost si Paulo Avelino sa kanyang Twitter na Ask Pau habang traffic at may kasamang emoji na heart. Nagreply si Kim Chiu ng tapos na ba? Sayang hindi ko naabutan, maitatanong sana ako. At nag-add pa si Kim ng video sa kanyang comment na inaasar si Paulo kung tapos na ba daw, tas sabay tanong na kung nasaan ba daw yung cellphone niya. Rineplyan naman ni Paulo ng hindi pa, na may kasamang stolen photo ni Kim na naghahawak ng cellphone.
Ba't wala ka na cellphone?
Halatang inaasar lang ni Paulo si Kim dahil siguro ay ang tagal niyang matapos sa pagmi-make up. Kaya nagpost si Paulo na Ask Pao habang traffic. Pero totoo niyan ay magkasama talaga sila. Kuha din sa video na yung tinuro ni Paulo na white dress sa Twitter video ay yun lang naman ang suot-suot ni Kim noong nag-launch sila ng kanilang bagong movie. Konting-konti na lang talaga ay aamin na rin si Kim at Paulo. Hindi pa siguro ngayon, baka kapag ready na sila.